Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po ang mga followers ng Munting Tinig? Ayan, dito po kayo. Ay, nako. Natumba po yung aking ano, natumba po yung aking what you call this, mga bird's nest. Ayan. Ayan, yan. Okay. O, yan po yung aking, uy, nako. No? So, yan po, no, natumba yung mga tanim. Okay? So, may mga tanim dyan. Guys, meron po ako dito na talagang rented na ano, na swimming pool. Ayan, so maligo tayo ngayon para magtampisaw tayo. Okay? So, ako lang dito, wait lang. Wala akong gagawin kay sobrang init. So, sobrang init. So, maligo ako dito sa pool. <laughs> Ayan, hello po. Shout out sa inyo. Eh, nako, Diyos ko Lord. Oh. Okay. Sobra kasi mainit ang panahon. So, wala akong magawa at saka mamaya na naman ako mag-vlog-vlog, no? Ang ano ko lang dito ngayon ay ano muna. O, andyan po yung aking mga tanim. This is what we call rented na swimming pool. Kasi wala man kaming swimming pool sa bahay. Okay. Ayan, hello po. Ay, doon yung aking mga tanim. Yan, yung mga bulaklak ko. O, tapos yung mga paso namatay na. No? Namatay na po yung aking mga tanim, mo. Mahilig kasi ako sa mga bulaklak, mga garden-garden. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, mga Munting Tinig supporter and followers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay samahan po ninyo ako sa pag ligo-ligo ko dito. Kanina bawal kasi yung bata. Okay, bawal kasi yung bata. So, ngayon ako na lang. O, kasi makakabiolate tayo ng community standard. Yan, guys. Okay. Ay, nako, Diyos ko Lord. Ang ganda. Maganda to maligo mamayang gabi. Maganda to maligo mamayang gabi, promise. Hanggang mag-aalas 12 ng gabi. Okay? So, na-stress ako kay Robin, na-stress ako kay Roque, na-stress ako sa mga anti-government, anti-PBBM. So, ang ginawa ko ay maglublob na lang muna ako dito sa aming tinatawag na portable. Okay? Wala mang swimming pool. Ay, nako. So, gusto-gusto ko mag ano, no? Gusto-gusto ko maligo. Ayan, no? Kalila kayo. Samahan nyo na ako, guys. Mag-enjoy tayo. Maligo tayo dito. Maligo tayo. O, wag nyo na akong i-bash, okay? Ayan, maganda. <laughs> Oh, wait lang. Uy. <laughs> <laughs> Hanggang gabi. Oh. Si nanay hindi pa magsama. Ayan oh, ayan mga bulaklak ko oh. Ayan. Woo. Tantaran, tantaran, tantararan. So, sabi ko ngayon, sabi ko, malayo kasi ang beach dito sa amin, nasa General Santos City, tapos nasa Sarangani Province. Oh, edi mag-swimming pool na lang tayo ng plastic. Ayan. Okay. Ayan. Eh wala kasi yung malaki eh. Yung malaki-laki na talaga na plastic, no? So yan, oh, mga ano, mga what you call this, mga bulaklak ko. Ayan, pasensya na yung garden ko wala na. Oh, andyan yung bahay. Mahilig ako sa kulay na mga orange, no? Mahilig ako sa kulay na orange, tapos mga tanim na mga green. Oh. So pwede na dito mamaya, 'di ba? Mamayang gabi pwede na maligo. Hindi ako maka-live kasi hindi makaabot ang wifi ko dito sa labas. Kaya nga ang gagawin ko na lang, ayun, mag-ano na lang ako, mag record. By the way, maraming salamat pala. This is March 7, 2024. Tapos ang oras dito is 5:20 ng hapon. So real time po yan ha. Ngayong araw ko to, March 7. Baka sabihin ninyo matagal na tong video na to. Okay? Sige guys. Samahan niyo ako sa paligo-ligo. Ayan oh, mga potted plants oh. Mga tinanim nila pero wala man. Okay, andun hindi ko na yan bahay doon. Okay, hello, hello, hello sa inyo. Ay, nako. Oh, yan ang mga puno ng mga African. Pero hindi po akin yan ha. Baka sabihin nyo akin, that's not mine. Okay? Oh, yan ang mga tanim ko na mga bird's nest. Ayan. Tumutubo lang yan siya sa ano. Ooh! <laughs> La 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 la. Boom dalim dalim dilim di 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 di. Ang saya-saya na magpalamig sa tubig kasi alam nyo kung bakit masyadong mainit. Parang yung degrees kanina, parang mga 40 degrees. Ay, nako. Kung maintindihan. Ah, bawal pa yung bata. Kanina naligo kami ng umaga, gin-post ko, bawal pala. So hindi pala pwedeng i-post. Okay? Kaya nga po, <clears throat> pasensya na. Ay, nako.
Ha? Woo! Ha? <laughs> Ah. Diyos ko, Lord. Ha? Kailangan palitan na yung tubig. Marami na siyang mga dahon-dahon. Naku, Diyos ko, Lord, patawara. Ano nangyari dito? Palitan na yung tubig. Ah. Uy! Ay! Ay! Sobrang init yung ang mga lamok. Kasama ko pa mag-swimming ang mga lamok. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda, guys. Sige. Oh, no bashing. It's for fun. Maligo lang. Huwag lang mang-bash, okay? Kung ayaw nyo panoorin yung mga video ko, bahala kayo. Mga bashers dyan, ha? Mga DDS, please lang. Huwag magpaka-ignorante. Kasi naga-enjoy ako dito. Tapos ngayon, magagalit kayo sa akin. Huwag ganon, okay? Oh. Dapat sports lang. No? Sports lang dapat, mga DDS. Para hindi kayo mapagkamalang mga tanga. Mga supporter ni Robin Padilla. Oo, mga supporter ni Imee. Mga supporter ni Quiboloy at saka ni Duterte. No? Ay, nako. Okay? So, ilagay natin dyan. Oh, ikot-ikot. Ilagay na muna natin dyan, no, kasi makapagod. Makapagod pala. Aray. Ah. Wait lang guys, makapagod. Oo, hindi pala pwede ang bata makita sa video. Ay. Hindi pwede mag video pala na nakapaligo sa bata kasi makaano sa community standard ng YouTube. Ah. Ah. Wait lang, wait lang. Okay, yan, yan, yan. Okay. Lagay natin dito. Aray. Ayan na. Ayan. Oo, hindi ka magkadto, di kay nagbakal sudan. Hindi ka magkadto, bawal para ang bata ni. Hindi, bawal. Hindi lang kay mamaya mas restrict ako. Si Liam kaina, gin-restrict ako sa YouTube. Okay. Yeah. Okay. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. <laughs> Woo! Ah, ay naku. Bakit kasi? Ah, wait lang. Bakit kasi hindi? Yeah.
Ayan na. Ay, kahirap. Tantaran, tantaran. Enthusiastic. Woo. Ah. Hello. Hi. How are you? Shout out, shout out. Good evening, good evening, and good day, and good afternoon. Mag-aalas 5 na ng hapon. Mag-aalas 5 na ng hapon, guys. Ha. Maraming mga dahon-dahon.
Hello guys, magandang hapon sa inyo. Ayan. Keep on watching sa aking video at sa mga nag-share, mga nag-like, mga nag-comment. Maraming maraming salamat. Okay, sa mga nag-share ng kanilang mga knowledge, bawat live stream ko po, maraming salamat. So ngayon, samahan ninyo ako mag-swimming dahil wala akong magagawa. Okay, pinapahinga natin yung ating boses. Okay? So, mamayang gabi, maligo din ako. Mga alas 12. Unfortunately, hindi ako makapag-live po dito dahil mahina po ang signal. Hindi po makaabot ang signal ng internet dito sa labas. Okay? Kaya nga nag-video lang ako. Nag-video recording lang ako. So, no bashing, okay? No bashing. Okay? Peace, love, love, love. Ha? No bashing. It's for fun. La la la. La, la. Sarap. <clears throat> Kaya balak ko magpagawa ng swimming pool. Yung hollow blocks lang. Diba? Mga ganito lang, no? Mga tatlo lang. Malaki na to. Diba? Maganda na to.
Okay guys, it's time to say goodbye. Ayan. Bye-bye. Ito yung mga tanim ko, oh. Oh, mga tanim ko, mga bulaklak ko. Ang problema kasi, hindi na siya medyo maganda tingnan kasi ano na, El Nino ba? El Nino, El Nino. Okay? So, ako'y magpapaalam na guys at maraming maraming salamat, no? So, ako'y aalis na. Okay, magbibihis na po ako. <laughs> Bye-bye!